Adjust natin siya for rider mode. Sarap mag-drive ng ganito, nakasandal. <laughs> Ay, sarap! Super comfy! Ayan, kapag sobrang dami na ng mga bako, ayan, pwede to sa O B R. Yan, ayan na mag-start yung bamboo. Oh. Puro mga kawayan na dito, oh. <laughs> Ang ganda.
Lubao Bamboo Hub and Eco Park.
Eh, di ba?
So, tanungin naman natin yung backride natin. Ano yung experience mo sa dalawang araw na pagsandal dito sa ating backrest natin?
So magandang tanghali po sa inyong lahat, MOTO ARCH here, nagbabalik. At ngayon nga po makikita nyo yung ating mga adjustable backrest na nakalagay sa ating mga motor. So first time pa lang po natin itong ira-ride na nandito po yan. So mamaya kasama po natin yung backride or angkas natin. Ire-review po natin kung ano yung feeling kapag nandito to. Tsaka tayo rin as a rider, titignan natin kung ano yung pakiramdam, kung goods ba, kung comfy ba, comfortable ba yung paggamit natin ito. So tignan natin mga pros and cons. Pero ngayon, about pala sa pagbukas ng top box natin, kung may top box tayo at backrest. Yung nakita kong unang problema dito is kapag bubuksan natin top box ay kailangan natin hawiin ito. So i-unlock muna natin para mabuksan siya. Pero after nun, may babalik naman natin siya agad. So yun lang yung mako-compromise, yung pagbukas natin, kailangan natin itong i-adjust. Pero ngayon, dahil mag-isa pa lang tayo, gagamitin natin siya for rider. Adjust natin siya for rider mode. So ayan, naka-rider mode. Tignan natin yung ano, kung goods ba siya. <laughs> Uy, grabe. Grabe legit. <laughs> Grabe legit. Nakakasandal tayo. <laughs> Grabe. <laughs> Sarap sa pakiramdam guys. Grabe. Parang nagda-drive tayo na may dala tayong upuan. Mas ma-appreciate natin to pag ngawit na ngawit na tayo eh. Hindi ko alam kung na-set ko sa super view kanina yung cam natin, pero ngayon naka super view na. Ewan ko kung na-set ko, sayang. Sana na-set ko para yung first impression natin yung ma-record. Kasi pag naka-narrow view itong GoPro natin, medyo maliit yung space na nakikita, hindi nakikita yung kalsada tsaka langit. Itong view natin na to, ayan, sakto-sakto lang siya. Kita natin yung kalsada. Ayun oh, sarap oh. Nakaliyad tayo guys, nakaliyad tayo ng konti. Ayan oh. <laughs> Grabe. Solid, nagmamaneho tayo ng may upuan. Yun yung ano ko. Ganun ko madedescribe yung ano natin na to, backrest.
<laughs> Gusto makita yung reaction nila eh. Nakamiyo sila eh. Binagalan ko nung umu-overtake. <laughs> Ang galing. Bihira pa lang kasi ito eh. <laughs> Uy. <laughs> Uy, sarap. Tingnan na rin natin yung reaction ng O B R natin na meron tayo sandalan habang nagda-drive. Grabe, promise, legit. <laughs> Kahit nag-slow down tayo. Ayan, slow down tayo. Tapos pag bumibira tayo, hindi tayo yung tipong napapatras kapag bigla tayong mag-speed up or mag-accelerate. Atras ko lang ng konti ah. Yun oh. Mas nakaliyad, mas okay. Sarap. Ayan oh, nilagyan natin ng comfortability yung ano, Click one sixty natin. <laughs> Uy, super comfy. Grabe. Gusto ko siya matry na ano eh, ako yung back ride or angkas para alam ko rin yung pakiramdam. Pero next time, try natin. Pag kapatid ko, papadrive ko sa kapatid ko. Grabe. <laughs> Uy. Ayun, medyo nakaliyad ako niyan. May bako tayong nadadaanan. Hindi naman malakas yung impact niya actually. Ayun oh. Umano tayo eh. Medyo tumatalon-talon tayo. Pero yung impact ng backrest natin, hindi siya masakit. Ayun oh, okay pa rin siya sandalan all the time. Pero halimbawa, pag malaking, sobrang laking lubak na, ewan ko lang kung kaya niyang i-resist or goods pa rin sa likod natin. Sa mga ano po, pinag-aawayan nila kung sa sudden brakes daw is tutukod tayo, anong mangyari. Tandaan nyo, pag nag-sudden brake tayo, yung rider mapupunta sa harap. Kumbaga, mapapaabante siya, hindi siya mapapaatras. Yun yung inaalala ng iba eh. Parang ganito, halimbawa, sudden brake tayo, no? Kunyari lang to, kunyari. Ayan, preno tayo, gaganyan tayo. Pa paabante yung ano natin, yung punta natin, hindi siya patalikod. Inana, inaalala daw ng iba, paano daw pag natusok? Hindi po tayo <laughs> matutusok dito. Hindi po rektang yung pinaka, pinaka-stand niya, yung uh, tapat dito sa likod natin. Meron pa po siyang plastic part. Pero yun, mangyayari yun na mapepersa ka sa likod kapag may bumunggo sa'yo sa likod. Kasi kumbaga yung impact, mapapaatras ka na nun, hindi ka mapapaabante. Ayan, try natin dito. Ayun o, medyo lubak. Nakasandal pa rin tayo.
Ayun, goods naman siya actually. Ayun, balikan natin. Kapag uh, binunggo tayo sa likod, dun tayo mapapaatras. Kumbaga, dun tayo mapapasandal ng todo dito. At yung impact nun, palagay ko magkokos pa rin yun na ibabounce tayo kasi sobrang kapal ng ano niya eh, nung material sa likod. Mamaya pagkita ko ha, tsaka nakahulma siya sa shape ng ating likod. So hindi ko magets yung matutusok. Matutusok kapag lum- lumusot yung pinakabakal dun sa pinaka-plastic. Which is hindi naman mangyayari. Mangyayari lang yun kung talagang yung bumunggo sa likod mo is tumatakbo ng one hundred, two hundred, one fifty, mga ganon. Pero kung simpleng bunggo lang, palagay ko sasaluhin niya yung likod mo, tapos mapapaabante ka ng konti. Kung wala kang backrest tapos may bumunggo sa likod mo, mapapabitaw ka sa manibela eh. Kasi mapapaatras ka, walang sasalo sa likod mo. Ngayon, overthinking na, overthinker na lang yung magsasabi na matutusok sa likod kasi talagang malalang disgrasya yung uh, kailangang mangyari bago mangyari yon. Ay, alam niyo yun, gets niyo yun. <laughs> Sa hams, okay, goods. Yun, no. <laughs> Nagbabounce tayo actually eh. Sa mga hindi pa pala nakapanood ng video kung paano natin to in-install, paano yung step by step paglalagay, uh, may video tayo dyan, recently ko lang in-upload. Ilagay ko na lang yung link. <laughs> Uy, sarap. Sarap mag-drive ng ganito, nakasandal. <laughs> Uy, sarap. Nakasandal tayo. By the way, yung dinadaanan pala natin is isa sa pinakapangit na daanan na <laughs> daan ang madadaanan natin dahil kung makikita nyo, aspalto siya. Tapos ang daming mga ano, imperfections, hukay. Hindi lang yon, may mga talagang baku-baku pa siya na sobrang grabe, ayan o. Talagang hindi ka pwedeng magbilis dito. Pero hindi siya yung talagang bako na super masasaktan ka kasi medyo smooth pa rin naman. Hindi tulad ng semento na crack siya na nakakasira ng mags. Ito, smooth naman yung ano niya, imperfections. <laughs> Parang smooth yung pagkabaku-bako niya. Ay, road close? We, detour. Seryoso, walang daan. Ano nangyari? Under construction, detour. Saan tayo magde-detour? Kungkungan yun eh. Tignan na lang natin. Wala namang detour dyan eh. May mali pa ilagay na signage nila eh. So dito, naging lupa na. Dati, aspalto to eh. Tinambakan. Tinambakan siguro to. Buti na lang hindi umulan kanina kasi kung umulan, talagang ano to, talagang putik-putikan.
Ayan, kapag sobrang dami na ng mga bako, ay hindi na masyadong goods. Medyo nahihilo na ako eh. Medyo nahihilo ako pag nasandal kapag ganito karami yung bako. Hindi na siya goods. Ay ano, putik ko. Grabe yung mga dinaanan natin, oh. <laughs> Malalalim. Mas malala na dito eh. Ayan oh. Grabe no. Ito yung sinasabi nila na ano eh. <laughs> Na kaya may mga testing-testing sa L T O na may mga cone. <laughs> Ito yung mga kalsada eh, no? Ay, yung idol TikTok, yung harapan niya lubog. Kay Sir Romeo Katakutan, good morning, good morning. Ayan, dyan yun. Hindi ko na-videoan ng maayos eh. Nakapokus ako dito sa mga potholes. So ayan, malapit na tayo sa location ni O B R. Nainip na siya. <laughs> Ayan, dito na. Uy, baha. Baha pala dito. Nasaan kaya si O B R? Galit na siya eh. <laughs> Where is she? Ayan, dito tayo magabang. Ayan ang O B R natin, guys. Ayan, yung person natin, tignan natin yung reaction niya. Pakita natin yung sandalan. Ha? Wala. Diyan, diyan yung may sira dito oh.
Ano yan?
Ha?
Backrest?
Backrest. Ayan, pwede to sa O B R. Hindi naman masakit sa likod. Ah, mas good siya kaysa sa top box. Oh, pwede. Pinipindot yung may bilog sa likod. Magandang tanghali sa inyo. So kahapon na testing natin yung backrest natin na mag-isa or gamit natin bilang rider. So base sa experience natin, maganda yung kinalabasan. Comfortable siya even sa mga mild na mga lubak-lubak, hindi niya tayo tinutulak or parang hindi tayo nadidistract sa pagdadrive. Kumbaga medyo comfy pa din. Ang hindi lang okay ay kapag masyadong lubak na, dahil talagang umaalog na yung motor eh, lalo na yung dinaanan natin is masyadong lubak. Kaya naman hindi na siya comfy nun. Pero sa back ride natin, actually day two na tayo ngayon. Kahapon niya na-try. Kahapon yung comment niya, ah, malambot daw tapos mas good siya kaysa sa top box. Ngayong day two na, medyo nararamdaman niya na na parang ano, parang mas goods na ibaba pa ng konti talaga, itodo yung baba.
Kasi yung pinaka lower back yung ano niya eh, yung medyo nangangawit. Pero overall, mas good siya kaysa sa sandalan ng top box. Kasi nga naman yung lambot, magkalayo sila ng quality or magkalayo ng experience. Pero share ko lang kahapon, kahit ako kasi <laughs> natry ko sumandal kasi yung backride natin or angkas natin, tinry niyang i-drive itong motor. So na-experience ko siya ng mga isa dalawang minuto at base dun sa experience natin, ang lambot niya. Para tayong may dalang ano, may dalang malambot na upuan talaga habang nagmamaneho. Yun nga, parang may dala kang upuan habang nasa motor ka. Ganon yung experience nito. So ngayon, mamaya pakita ko sa inyo sa pag nandun na tayo sa may Bamboo Park dito sa Lubao. Yun yung pupuntahan natin eh. Tignan naman natin yung itsura natin, papabideo natin kung ano yung dating sa atin. Ang taas, ang taas, ang taas, ang taas. Opya. Galing na kasi kami kahapon dito sa Bamboo Park. Ang kaso alas singko pala sila nagsasara. So hindi namin naabutan, pero nakita namin yung bungad. Kasi yung dadaanan natin puro mga kawa-kawayan. Kaya naman ano, yung pakiramdam ng Bamboo Park or pakiramdam ng nasa maraming kawayan, nari-, naramdaman namin dun pa lang sa dinaanan namin. Ayan oh, ito bungad pa lang to. Pero dun banda, puro kawayan na yan, kabilaan. What more dun sa pinaka Bamboo Park, di kasi kami nakapasok kung ano yung itsura sa loob. So itong experience na to, ayan, medyo parang nag long ride na kami kasi simula kahapon pa kami <laughs> nag ano eh, nagra-rides nito. Kaya naman sa dulo ng video, i-share namin yung experience namin dito sa backrest na adjustable na pwede sa rider at pwede sa angkas. So interviewin natin siya mamaya. Ito yung ilog oh. Ilog ba yan? Ewan ko kung ilog Pampanga eh. Ayan, ayun oh, dito banda makikita na natin yung mga bamboo-bamboo. Yung mga kawa-kawayan na nandyan. Kahapon as in, uh, pagpasok ko dyan, pagpasok namin, ang lamig na ng simoy. Ayan oh, dito. Ayan oh, ayan, ayan. Ayan oh, mag-start yung bamboo oh. Puro mga kawayan na dito oh. <laughs> Ang ganda. Oh, di ba? Puro kawayan na, lalo na dito sa side na to. Ayun oh, ang gaganda ng tubo ng kawayan. Ang lamig. Ang ano, ang sarap ng hangin dito pagpasok mo pa lang. Ramdam mo yung lamig. Lamig oh. Mas masarap siguro dumaan dito ng umaga. Yung tipong magja-jogging ka dito sa ilalim ng mga kawayan. Talagang alam mong papunta ka na sa Bamboo Park eh, kasi puro mga kawayan na oh.
Oh, di ba? Parang long ride din sa malapit to eh. Ayun oh, hanggang sa baba, puro mga kawa-kawayan sila. Ayan, dito sa kabila pa konti-konti. Pero tuloy-tuloy, nakakawayan na talaga eh. Oh, di ba? Bamboo, bamboo. Ang maganda pa dito, yung kalsada, diretso lang, walang humps, walang mga bako-bako, hindi sira-sira. Kaya naman, makakapag-focus ka minsan sa nature eh. Yung tipong hindi mo alalahanin yung kalsada, makapag-focus ka sa nature. Matititigan mo yung ano, paligid mo. Diba? Sarap maglakad dito eh, no? Kahit tanghali eh. Nakalilim ka ng kawayan. Oh. <laughs> Lubao Central M R F. Diba? Sarap ng kawayan. Lamig rin pala sa pakiramdam ng kawayan. Tapos kakaiba sa kawayan dito, yung ay! Yung stem niya, yung stem niya medyo dilaw, hindi siya yung green na green. Hindi siya typical na kawayan kasi mga green, 'di ba? So dito yung mga kawayan, ayun dito banda dito kulay green na yung ano nila, pinaka ano yun, pinakakahoy, pinakatangkay ganun. Ayun oh, nandito na tayo. Ayun oh, ganda ng kubo oh, puro kawayan. Stay in, no? Grabe, ganda oh. Ayan, dito yung parking. Saan tayo mag-entrance? Ay, ayun dito. Nagpa. So yun, nandito na tayo sa Bamboo Park at yung entrance fee dito is twenty pesos lang. So tig twenty kami, so forty yung binayaran namin. At ito yung ano nyo, signage. Lubao Bamboo Hub and Eco Park. Welcome to. Ayan, so yan yung pinaka-entrance. Tapos pababa yung daan. Mga bamboo talaga yung ano dito. Ayan, puro bamboo siya. Ayan, tapos maraming mga upuan, mga pahingahan. Tapos dito yung ilog. Ayan, banda dito, tubig. Yung parang ilog na nakita kanina. Tapos parang may mga, ano, uh, rubber, an, ang tawag dito? Duck. Duck na bangka. Ay, may malaking kubo. Tapos may mga maliliit na cottage. Ayan, yung mga upuan, gawa sa, ano, semento. Pero yung design niya, kawayan pa rin. Ayan, tapos may ano dito, may mga park, may mga siso. Parang ano siya, playground, ganun. Tapos meron pa dito parang bike area, pwede ka magrenta. So ayan yung makikita sa taas. Actually mahangin, tapos puro silong at hindi mo maano yung araw kahit medyo tirik. Ngayon ay alas kwatro na, mag alas kwatro. So may araw pa pero hindi mo ramdam yung araw dito dahil nga ayan, may silong. May park doon, mga duyan, mga upuan. Ayan, maraming mga upuan kaso sementado nga. Gawa sa ano,
Gawa sa semento pero yung design niya ay kawayan. Pupunta man dito, mas okay din na may dala na kayong pagkain. Katulad niyan, bumili na kami sa seven eleven ng ano, burger, tubig, chichiria kasi wala masyadong tindahan dito. So pagpasok mo dito, talagang kanya-kanya na.
Kala ko binibidyohan mo. Ay, ganda ko, no? Taba ako. Huwag mo akong videohan. Akala ko ako ba
Naubos na namin yung burger. Ayan, nag-burger din siya. Sabi niya, hati lang kami. Put long. Sabi niya, hati lang kami pero put short, put half, half long.
Short lang siya.
Ayan, meron din tayong Piattos na sobrang laki. Potato chips, kalbi, ayan. Okay talaga na may dala kayo. Tapos tubig na rin para panulak. Yung mga bamboo dito, medyo nagko-curve na sila. Oh. Ayun, slanted na sila. Pero di naman natutumba. Pero every time, may naririnig, may naririnig kang ano eh, lumalagutok. Parang matutumba. Ayun oh. Pero safe naman siguro yung mga sobrang ano na, pinuputol naman siguro yung patumba na. Ayun. Pero napalikid.
Safe yan.
Safe.
Oo, kasi tingnan mo naman yung root.
Hindi, I mean yung mga nakapatumba, malay mo matumba sila, mga ganun. Ang ganda oh. Yung sa Arayat, merong ano, tree house. Tapos sa Mexico, merong lakeshore. Dito sa Lubao, Bamboo Park yung meron sila. Ayan. Pinagmamalaki nila dito. Dahil nga puro mga bamboo eh. So ginawan talaga nila ng park para may pasyalan, may pahingahan, tsaka maano ka sa nature, ganun. So ayan, from doon lumipat tayo ng pwesto. Mas maganda yung view dito eh. Ayan o, dito mas mahaba. Tapos dito makikita natin is parang ilog. Ewan ko kung ano to, ilog or sapa or something. Pero ayan o, papunta siya doon hanggang doon sa malayo. Palagay ko ilog to. Ewan ko lang kung ito yung ilog Pampanga eh. Tapos parang, ah, may parang ginagawang tulay doon banda. Ewan ko kung tulay yan ah. Pero may lubid eh hanggang doon sa kabila. Ayan, siguro for transport ng mga materials no. Pero tulay siguro. Kasi ayan, may bangka oh. Ayan. So may mga dumadaan na bangka dito. Ewan ko kung nangingisda or ano yung ginagawa nila. May jet boat dun oh. Ano ba tawag dun? Di pa siya tapos mag-camera oh. Kanina pa siya. Kanina pa dyan.
Eh, ang vein ko na ba?
Ming ming. May anak siya eh. Uy, kainin mo. <laughs> Ah, kagatin mo. Kagat. Mm, how's the view?
Ah! Laki ilong ko dyan.
Hindi nga eh.
Mm. Ganda.
How's the view? Ayan, ito yung view niya sa taas. Mm. May mga dumadaan bangka pa ilan-ilan. Yung iba maingay, yung iba tahimik. Ewan ko kung nirerentahan siya eh.
<laughs> Pareho kayo. Ano?
Kaya, healing our inner childhood. Sarap ng ano, sarap ng sun natin. So ito, palabas na tayo. Ito na yung kabilang side. Dito yung mga bamboo, medyo nakatumba na oh.
Ayan. Thank you for visiting.
Pati dito. Dito may ano, signage. Thank you for visiting Lubao Bamboo Eco Park. Hub and Eco Park. Ganda na scenery. Puro kawayan.
Oo, no? Para tong painting.
Oo. May ano ba eh, may purpose pa yung ano natin eh, upuan. Para if ever, hindi upuan ng iba yung motor, di ba? <laughs> Hindi papakialaman kasi dito makaupo.
Wala, nahilo din ako.
So ngayon, papabideo tayo nang nakasakay tayo dito para makita yung view natin. So ito yung settings na ginagamit ko. Nakasagad itong mahaba na to. So from ganyan, isasagad lang natin siya. Kasi likod ko medyo ano din eh, kailangan nakasandal talaga tsaka naka-atras. So yan, pabideo tayo sa O B R natin. O B R video mo. Dadaan ako dyan. Pero kung kulang pa sa inyo yung dito.
Eh.
Eh, o, di ba?
Hmm.
So yan, kung sakali, pwede naman ibaba yan eh. Pero ayan, yung sa akin, pinaka-prepare ko talaga na ganito. Pero kung sakali, lower back, ayan, dito, sasaloy natin, pababa. So, tanungin naman natin yung back ride natin. Ano yung experience mo sa dalawang araw na pagsandal dito sa ating backrest natin? Anong adjustment yung pinakagusto mo?
Ano, actually, um, uh, comfortable siya, especially sa back kasi hindi na mangangawit yung likod mo. Kaso, ang cons lang,
Sige, baba mo. Baba mo yung cons.
um, parang medyo sumikip nung nagpa-backrest.
Sumikip.
Mm-mm.
Ah, nung kabagkres.
Sumikip sa inuupuan ko kasi parang, 'di ba before, oo, kasi 'di ba before nasasagad ako hanggang dito sa upuan, hanggang dito sa box.
Umusog ka ng konti. Ah. Oo. Oo.
Pero ngayon kasi parang may ano na siya, may hangganan or may, basta't yun, medyo uman.
Umabante na. May parang ah, okay.
Pero comfortable siya sa back.
Comfortable. Medyo umabante ka lang.
Mm-mm.
Pero if ever atras ng konti, good siya.
Oo, goods.
Hindi ka masyadong nakakaliyad, ganun. Yun yung problema mo.
Mm-mm.
So, yun. Galing mismo sa back ride natin. Pero improve pa natin. Try pa natin mai-atras yan if ever. Pero palagay ko sagad na yan.
Oo.
Pero overall, kung sakaling long ride, good siya, di ba?
Pero overall goods naman siya. Mm, goods naman talaga siya. Siguro nanibago lang.
Yun lang, no? If ever nakataas yung ano, setting,
Okay lang. Oo, okay lang.
okay lang din. Kaso, mas goods talaga yung nakababa siya.
Um, actually pareho lang.
Pares lang. Ah, okay, goods. Pero eh, dito, hindi to na, tumatama yung ano mo.
Yung,
Yung likod mo. O nakahulma lang siya sa likod mo.
oo, nakahulma siya. So, hindi ka talaga mangangaw.
Ah, okay. Ah, okay. Sige, sige.
Kaya nga backrest, nakarest yung back mo.
Alright. So yun, for back ride, yun yung experience niya. Pero sa akin, all goods, wala talaga masabi. Kung makikita nyo naman sa reaction natin nung gamit natin siya na nakasandal tayo, all goods na all goods tayo. So sana nagkaroon kayo ng idea about sa backrest na to, kumusta siya sa experience natin, at saka kung ano yung mga pros and cons sa paggamit nitong adjustable backrest para sa back ride at saka sa rider. The more click, the more you know, backrest para sa ating mga motor. Bye bye.